Ecce Homo. Matapos ang paghagupit kay Jesus, dinala siyang muli kay Pilato at laking gulat at pagkaawa niyang tinignan ang Panginoon. Gunit-gunit ang katawan sa hagupit. Gayon nais ni Pilato na iligtas si Jesus, nauna pa din ang personal na ambisyon ni Pilato at ang banta sa kanyang kapangyarihan, ang kanyang karuwagan. Kung kaya't muli niyang iniharap niya si Jesus sa mga tao. Ecce Homo, narito ang tao. Ang imahen ng Ecce Homo ay nasa pangangalaga ng pamilya Banzon Ancheta at pamilya Angeles ng Nayon ng Balubad.